Nananalasa ang bagyong Goring sa malaking bahagi ng Luzon itong weekend.
Kasama sa mga binaha ang mga classroom na gagamitin na sana sa pasukan bukas. Narito ang report.
Kuha namin yan sa Narvacan, Ilocos Sur nito lang nakaraang buwan matapos manalasa ang bagyong Egay. Yung bahay na lang na nasa dulo halos ang natira sa tabing ilog sa Barangay San Pedro. Pero nitong weekend nang manalasa ang super bagyong Goring, pati yan hindi na nakaligtas.
Oh. Wanin. Nalan.
Maliban dito, limang bahay pa raw ang tinangay ng tubig sa lugar. Sa Barangay Margaay, binangkana ng mga rescuer ang baha para sagipin ang mga residenteng natrap sa kani-kanilang bahay. Lubog din sa baha ang ilang bahagi ng Cagayan. Sa bayan ng Aparri, umabot ng hanggang tuhod ang baha na pumasok pa sa mga bahay. Ramdam din ang lakas ng ulan na bumuhos sa bayan ng Allacapan. Kaya sa bayan ng Alcala, problemado sa Baraburab Elementary School sa pagbubukas ng klase bukas. Ang school kasi binaha hanggang loob. Bantay sarado rin sa bayan ng Alcala ang mga nabitak na lupa. Malapit kasi ang mga nag-crack sa Small Water Impounding Project. Lumambot raw ang lupa dahil sa ulang dala ng bagyong Goring. Ipinasara naman ang isang tulay sa bayan ng Santo Niño matapos mawasak ang ilang bahagi nito. Bumigay ang tulay dahil sa malakas na agos ng tubig sa ilog. Binaha rin ng San Antonio Elementary School sa Bangued, Abra. Buti na lang at mataas ang mga bahay dahil nagmistulang ilog na ang ibaba at mga tanim sa paligid. Sa Zambales, nalubog din ang ilang bahay sa hanggang bewang na baha matapos umapaw ang ilang ilog. Kahit mga pananim, hindi nakaligtas. Pati ang Metro Manila, hindi nakaligtas at inulan ng malakas dahil sa bagyo. Para sa one P H, Dave Abuel, News five.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa one P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.